Good evening mga idol, no? Welcome back to YouTube channel mga idol. Kaya ngayon magawa tayo ng reaction video kay Daddy Frankie about kay Ate Lisa, no mga idol. Ngayon, ang gusto ni Ate Lisa mga idol, bumalik doon sa shelter ni Daddy Frankie. Ngayon mga idol, ang gusto ni Ate Lisa, dali niya yung mga anak niya, buong pamilya niya, dali niya doon.
Ako yung mga asawa ko na, sir. Doon na kami na lang mag...
Ay, gusto mo pumunta gusto mo pumunta doon sa shelter kasama yung mga asawa mo
Oras na na.
tsaka mga anak.
Doon na kami lang, sir.
Ha?
Kung gusto mo, sir.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kaya nga, pero ang gusto mo kasama si Tatay Benny doon.
Oo, sir. Doon na kami lang.
Doon na kayo lahat.
Oo, sir.
Pating, pating!
Pating ba yan?
Oh, ito.
Ito, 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 ano to? Ano to? Ano to? Ano to?
Pan, pan,
Anak ka ng pu.
Oras na na.
Ha, Panort?
Pan North.
Pero dito yung Pilipinas eh. Andito yung Taiwan.
Ay, paano yung pag-school ng mga anak mo?
Hindi pwede yun kasi nag-aaral naman yung mga bata. Pero ito maganda kasi may ino-offer si Daddy Frankie kay sa anak ni Ate Lisa, no? Yung anak ni Ate Lisa, paralin ni Daddy Frankie doon sa Makati.
Hindi, Ate Lisa. Gu- gusto ko pag-aralin siya sa Makati.
Oo, sir. Oo, sir.
Maraming salamat Daddy Frankie na yun ang naisip mo para matulungan sila si uh, Ate Lisa sa kanilang kahirap, kahirapan, no? Kaya ngayon mga idol, kung sabihin ni Ate Lisa na babalik siya doon sa shelter tapos dalhin niya yung buong pamilya, ay mali yun. Mali yun. Mali yun. Kasi mga idol, may panima, may bahay naman sila at nandyan naman si si Mister, si Kuya Ben. Kuya, Kuya Ben ba yun? Basta si Mister, no? Kaya ito lang yung masasabi ko mga idol na kaya naman itaguyod ni tatay ang kanyang pamilya. No, sa time na yun, wala lang trabaho si tatay kaya medyo alanganin. Pero sa totoo lang, ito si Daddy Frankie mayroon siyang naisip na Gusto silang magkaroon ng pera, pero nga wala nga daw silang pera, kaya napag-isipan ni Ate Lisa na bumalik doon sa shelter. Pero sa totoo lang talaga mga idol, ako, uh, open, uh, open uh, opinion ko, no? Mali yun. Mali yun, Ate Lisa. Mali yun, hindi yun pwede na lahat kayo doon kayo kay Daddy Frankie sa shelter. Mali yun. Nung time na yun na nagka-problema ka, okay lang yun. Pero uh, yun ang pinakamaganda sa lahat. Kung nanonood mo itong aking video mga idol, kayo, mag-react kayo dyan sa video, sa dito sa comment section, kung mali ba yung sinasabi ko. Pero sa akin lang, uh, Ate Lisa, dyan ka na lang sa bahay nyo para ma, ma, para ma-monitor mo yung pamilya mo. Total si Tatay Bin, makatrabaho na siya sa Lunes. Ah, good luck, Tay. Makatrabaho ka na sa Lunes. Ate Lisa, dyan ka na lang sa pamilya mo kasi uh, hindi mo mamonitor ang pamilya mo. Tapos, yung anak mo, papaaralin ni Daddy Frankie. No? Hindi naman kita binabas na iwas ano ka, obligasyon, pero kailangan mo yun. Pero dito sa sinasabi ko, uh, tama yan Ate Lisa, diyan ka lang sa pamilya mo, diyan ka na sa inyo kasi para mamonitor mo at maalagaan mo si Kuya Ben sa pagkain, no? Kasi nagtrabaho si, si tatay, tapos siya pa mag-asikaso doon sa mga anak nyo, no? Kaya kahit man lang ano, tulungan mo lang sa obligasyon ng isang asawa, no? Para sa pamilya. Kaya ito lang yung masasabi ko mga idol. Itong tinutulungan ni Daddy Frankie, gusto nga niyang sumama doon kay Daddy Frankie. Pero mali kasi yan mga idol, no? Mali kasi yan. Matino na si Ate Lisa eh. O di, sa, sa time na yun na wala silang pera nga, yun nga sinasabi niya, wala silang pera, kaya bumalik na lang doon sa shelter sila lahat. Mali yun, no? Kaya kayo na lang magkusga. Pero ito mga idol, nagawa lang ako ng reaction video sa kay Daddy Frankie. Ito yun mga idol na uh, pumunta lang kayo doon sa kanyang YouTube channel, Daddy Frankie, no? Kaya ito lang yung masasabi ko mga idol. Uh, ito si Daddy Frankie, isa talagang matulungin to. Kaya maraming maraming salamat mga idol, no? Kaya Huwag kayong magsawa sumuporta sa aking channel, JIMZ T V P H, no? At tulungan natin si Daddy Frankie para marami pa siyang matutulungan na mga mahirap na mga kababayan natin. Kaya let's go mga idol. Maraming maraming salamat. Uh, napanood mo ang aking video. Huwag mong kalimutan mag uh, subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment para updated kayo sa mga sunod kong video. Kayo ang buhay namin dito sa social media, nagi bilang isang content creator. Kaya let's go mga idol. I love you to all. Magandang gabi sa inyong lahat ulit, no? Ito si JIMZ T V P H ang nagmamahal sa inyo.